Eh, sinadya sana kita eh.
O bakit? Ano naman yun? Ay, magkano ba kailangan mo?
3-5.
Utang mo nga sa akin nung nakaraan pa eh. Nakailang katapusan na.
Kaya nga, wala naman ako sinasabing taon ah. Basta sabi ko katapusan.
Ayun. Sino kaya to?
Mare.
Uy, Mars, ikaw pala yan.
Uy, Mare.
Oh, bakit? Anong sa atin?
Eh, sinadya sana kita eh.
O bakit? Ano naman yun?
Mare, manghihiram sana ako sa'yo.
Ano naman hihiramin mo, Mare? Alam mo naman, petsa de peligro ngayon. Ako po.
Eh, Mare, wala naman akong ibang malapitan eh. Ikaw lang eh.
Naku, alam ko na naman yan, Mare. Pag ganyan ka, talagang hindi pwedeng mawawala yan. May bibilang ka na naman ng sapatos, no?
Eh, Mare, delay pa yung sahod ko kasi.
Sabi ko na nga ba, Mare. Ay, naku, Mare. Ilang beses na kita pinagsasabihan. Diba? Pang ilang boyfriend mo na yan. Pang ilang sapatos na yung nabili mo. Di ka pa ba nadadala?
Eh, Mare, kasi, alam mo naman, ito lang yung kaligayahan ko. Wala naman akong kasama sa buhay. Mag-isa lang ako.
Wala ka nang kasama sa buhay. Eh, iba-iba naman yung kasama mo. Iba-iba yung mga sapatos na binibilin mo.
Eh, wala eh. Ganun talaga.
Lahat yata ng paa na size ng paa, nabilan mo na, Mare. Eh.
Eh, okay lang yun. Basta, alam mo na yun, di ba? Mairaos ko lang yung aking pangangailangan.
Oh, yan na naman tayo sa raos-raos. Eh, kasya na nga yung isang tubo ng Meralco dyan.
Sige na, Mare. Babalik ko sa'yo sa katapusan.
Ay, magkano ba kailangan mo?
3-5.
Naku po, patay tayo dyan, Mare. Alam mo naman bayaran ng kuryente ngayon, Mare.
Eh, wala talaga, Mare.
Sabi naman kasi, Mare, ilang ulit na kitang pinagsabihan, Mare. Pag nagmahal ka, huwag mo iaano kung gusto sa'yo ng tao. Gusto sa'yo, hindi ka hihingan ng hihingan yan.
Mare, ganyan na naman ba tayo lagi? Kada manghihiram ako sa'yo, lagi mo ako sinisermonan.
Eh, hindi naman, Mare, kasi kaibigan mo ako, Mare.
Alam ko, pero...
Diba? Kita mo ako, hindi na ako tumatanggap ng boys, hindi na ako maano. Kasi nag-iipon ako para sa sarili ko.
Eh, Mare, eh, yun nga ang problema eh. Ako lang mag-isa, ikaw may kasama ka dyan sa inyo. Ako, sino kasama ko?
Ay naku, Mare, basta ito, sige, papautangin kita. Basta, kailan mo ba babayaran?
Sa katapusan nga.
Katapusan na naman eh, yung utang mo nga sa akin nung nakaraan pa eh, nakailang katapusan na.
Kaya nga, wala naman ako sinasabing taon ah. Basta sabi ko katapusan.
Ayun. Grabe ka naman, Mare ba?
Baka mamaya katapusan ng mundo yun. Oh.
Huwag naman ganun, Mare. Ang dami ko pang bibilin.
Bibi, babalik ko naman sa'yo, promise you, pag nakausa ako dun sa bago kong nasa Abu Dhabi. Ito kasi Pinoy eh.
Grabe yan, tiga mo, may Abu Dhabi ka, tapos namimigay ka pa ng sapatos sa Pinoy.
Eh, hindi, yung Pinoy kasi, alam mo naman, sa Pinoy pa rin tayo. Kumbaga yun, source of income lang natin, mare.
Anong size ba ng paa niyan?
Size 11.
Ang laki niyan, Mare.
Oo, talaga, mare, mapapabili ka. Swak na swak.
Labas ang almoranas mo dyan, pare. Ay, Mare. <laughs>
Siya, sige na, mare. Ang haba na ng kwentuhan natin.
O, sige na, sige na, sige na. Ito na, kukuha na ako ng pera. Alam mo naman, di kita matitiis, mare. Kahit wasak na wasak na yung wet packs mo. Go ka pa rin ng go.
Okay lang yun, mare.
Sige na, sige na, mare. Ito na, papautangin na kita.
Akin na, dali na.
Basta isasoli mo yan, mare, ha.
Oo, mare, promise.
May tiwala ako sa'yo.
Mm.
Tsaka sana itong voice mo na to is ito na talaga. Basta go, go, go lang.
Huwag kang mag-alala.
Basta, okay, mare, ha?
Makakaraos din tayo.
Okay.
Salamat, mare, ha.
Sige na, sige na, mare. Basta,
O, mare, meron ako ibibigay pala sa'yo. Yan, o.
ano yan?
Souvenir.
Ano to, mare?
Ayan, pampaganda ng buhok yan. Vitres.
Wow!
Ha? O, sige, mare, ha.
Sige, sige, mare.
Bayaran na lang kita pagka ano, ha.
Okay, mare. Thank you.